看到妹妹都不会怕。
Uy, first time akong nakapasok ng patuhan dito sa Taiwan mga idol. Oh, sorry, sorry. Sorry.
Dahil birthday ngayon ni Tropa, tara mga idol, samahan natin siya. Bibili lang naman siya ng pato, live pato mga idol. So nandito na nga tayo sa may-ari ng patuhan. Tara mga idol, pasok tayo.
Laban! Hmm? Walang tao, pero may motor. May motor, walang tao. Dami oh. Ang gaganda ng pato oh. Ang gaganda.
Lalaki pati.
Ha?
Ang lalaki.
Ang gaganda ng pato oh. Hmm.
May tao yan kasi may, may motor eh. Yung laki nun oh. Laki ng pato nila oh.
Ang gaganda ng kulay nila.
Oh, ang lalaki oh, yun oh.
Andyan na nga si Laupan. Andyan na. Andyan na.
Malaki ang boses, hindi wasak na lang.
Ayan oh, bir- bir- birthday boy. Ay. <laughs> 我们我们怕怕，等下没有人。
叫头怕人笑了，怕看到妹妹都不会怕。
<laughs>
Oh, meron dito thirty-five days oh.
Kals. Dami niyang alaga oh. Saan ang daanan?
<laughs> Yun lang. Oh, meron palang higaan dito oh.
Laban mo? 我们可以卖吗？
Oh, yeah.
啊，我们走到哪里？哦，这里，这里，这里。
<laughs>
这么大，
<laughs> Wow!
一直
<laughs>
要
Dami oh. Uy, first time akong nakapasok ng patuhan dito sa Taiwan mga idol. Ayan oh, ang gaganda ng mga pato niya oh. Dami. Ha? Manghuli na kayo.
three hundred daw eh.
Ha?
three hundred.
Ah, pwede na. Mura na yan kung three hundred. Laban. 可以我们买两个五百吗？
不可以，不可以，我妹妹的我帮他收钱。
不可以。哦。<laughs> 哦。 <laughs> Tawar. Tatawaran pa eh. Hindi pwede eh. three hundred isa. Papan, manito toning.
老板妈咪都
<laughs> Sese.
Sama mo na sa umbrella. Isama mo na. Isang broiler.
So, nakabili na kami mga idol.
Isang broiler, sama mo na.
Alis na kami. Yan.
Hindi naman nakapili.
Yan. Paalam.
Limang daan daw yan eh. Isa?
Hmm.
Oo.
Bye mga idol. Follow for more.